Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po, dinidetalye natin kung magkano na talaga ang kanilang mga selling price sa ating mga platform po. Ayan. Magandang hapon po sa aking mga subscriber kung saan kayong panig ng mundo po. Thank you so much naman po. Ayan. Yun namang hindi namang nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, malaking tulong na yan sana sa akin, sa munti kong channel po, yung inyong mga presensya po. Ayan. Kung pipindutin natin ang ating notification bell, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang pera pa rin natin na wala ng halaga. twenty-five centimos po nakapaloob sa ating B S P series. Ayan, two thousand thirteen ang ating pag-uusapan. Ayan po ang ating pag-uusapan, year two thousand thirteen, nagtutuning na. Ayan, maganda pa naman siya. Ayan po, kaya nilagay natin siya sa coins capsule at maganda pa ang kanyang detalye, nagtutuning na siya, nangingitim na. Ayan po. Tuning po yan kung tawagin ng ating mga kolektor. Ayan. Ito po ay nakapaloob sa ating B S P pa. Ayan, baka hindi nyo po alam. Issue po, kilalanin muna natin siya. Issue po Philippines, period Republic nineteen forty-six up to date po type, standard circulation coins years. Ayan, two thousand three hanggang two thousand seventeen kasi magnetic po. Yung two thou-, nineteen ninety-five nito hanggang two thousand three non-magnetic, kaya hiniwalay nila. Dalawang klase po ang inilabas ng Bangko Sentral ng two thousand three, isa non-magnetic at saka magnetic. Dapat ang year po nito magmula nineteen ninety-five hanggang two thousand seventeen. Pero hinati po, ayan. Value twenty-five centimos, currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay brass plated steel. May bigat lamang po itong three point six grams, may haba po itong twenty millimeters, may kapal po naman itong one point seven eight millimeters. Hugis po, siyempre bilog. Orientation nito ay medal alignment. Number N one five nine one five. Reference number K M two seven one A. Kung tawagin ng kanya nasa likod po ay Seal of the Central Bank of the Philippines po. Ayan. Mukhang malabo ah. Yung kanyang two thousand nineteen ninety-three ah. Bura-bura po ang kanilang mga date. Ayan. Kumbaga pag burado ng mga date, ibig sabihin error. Ayan po. Hindi pa tayo nag-ano ng mga coins ko kung anong mga error nito. Yung mga malilinaw lang po na aking nakikita, yun ang aking nilalagyan ng error coins. Pero isa-isahin ho natin. Marami po kasi, hindi naman sa pagmamayabang. Ayan po. Itong year two thousand thirteen po ay seventeen percent ang kanyang percentage. Ayan po. Wala pa pong pre, ang pre, ah, wala pa pong mintage ito doon sa ating Numista dot com po, ginoong numista dot com, wala pa siyang ibinibigay na mintage kung ilang pirasong ginawa ng ating Bangko Sentral. Pero may price na doon sa ating numista dot com po nito. Ayan, bigyan na nila ng presyo. Yung kanyang fine, sixteen pesos. Ang kanyang very fine, eighteen. Extra fine, twenty-eight. At almost uncirculated nito ay twenty-eight, uncirculated twenty-eight. Ayan po. Dako naman tayo doon sa kanyang mga price, doon sa ating mga ebay dot com po. Doon sa ebay dot com po, nakita na tayo nito na nagbebenta ng four point, excuse me po, <clears throat> four point five six dollar. Mayroon din five point four five dollar. Doon sa eBay, wala, uh, sa Numista, wala nagbebenta, uh, hindi pa tayo nakita ng ano nito. Sa Carousell P H po, may nagbebenta na nito ng per piece po ay fifty-nine pesos. Ayan. Yun lang ang aking mapipiga na presyo na maibabahagi sa inyo po. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.